Hello! Good evening mga kapaksiw. Andito na po tayo sa taas, sa second floor. Parang maglaba na naman ulit tayo sa ating mga labahin. Napakarami mga kapaksiw. Tingnan niyo mga kapaksiw ang aking labahin. Ayan si Ate Bebeth. Start na naman. Yes! Ayan. Ganyan lang ang buhay mga kapaksiw. Kanina, nagbanlaw ako, kaya lang medyo marami. Kaya hindi ko na siya uh, sinundan. Ayan. Nagpaikot ako sa mga pinagdumihan uh, ng aking kapatid na sixty-two years old kasi medyo nagolya din na mga kapaksiw. Kaya medyo hiniwalay ko na yung mga kanyang mga damit. Ayan mga kapaksiw. Tapos na rin po ako nagtupi. Ayan po yung mga hanger. Ayan po yung mga tinupi ko mga kapaksiw. Marami-rami rin to. <laughs> Oh my God mga kapaksiw. Hila-hila lang tayo mga kapaksiw. Ganun talagang gawain ng magulang mga kapaksiw. Oh, tingnan mo kapaksiw, sira-sira na yung mga lagayan ko. Pero okay pa rin yan mga kapaksiw. Mapakinabangan pa. <laughs> Halo-halo yung aking mga pinagtutupi. May kumot, may mga punda. Ayun, basta kung isipin ko na lang kung saan ko nilagay yung mga ganun. Kasi sa dami ng mga damit, hindi na malaman kung anong gagawin mga kapaksiw. Ayan mga kapaksiw, let's go! Dito naman tayo sa baba mga kapaksiw kasi meron akong inipit doon na mga kaldero at kawali. Para lang talaga ako mga kapaksiw na makakatapos sa trabaho. Kaya hey, ito na naman si Ate Bebeth, andito na naman sa baba. Mag-start na naman siya sa kanyang mga trabaho dito. Ayan, maghuhugas tayo ng mga kaldero at kawali mga kapaksiw. Grabe. Halo-halo lang yung ating trabaho. Ayan mga kapaksiw. Grabe mga kapaksiw, ganun lang talaga mga kapaksiw. Pagkatapos sa taas, baba naman. Mga kapaksiw, yan, basang-basa na si Ate Bebeth. Grabe mga kapaksiw, no? Yun ang aking mga gagawin mga kapaksiw. Ito yung mga recados ko. Hindi ko na muna ito mga kapaksiw ililigpit. Kasi ang dami kong gagawin dito sa loob ng aking kusina. Nagkalat yung ang aking mga gagawin. Andito yung mga kawali, kaldero, kahit ano na andito mga kapaksiw. Kaya maghuhugas tayo ng mga kawali mga kapaksiw. Ganyan talaga ang ating mga tungkulin bilang nanay. Kaya mga kapaksiw, dito na lang tayo mga kapaksiw. Ayan. Ayan si Ate Bebeth maghuhugas ng mga kawalit kaldero. Panoorin ninyo mga kapaksiw. Ganun talaga ang buhay ng tao mga kapaksiw. Yes. Ito lang yung naghuhugas ng pinggan na sexy. Ayan.
Yes. Ayan mga kapaksiw. Ito yung mga ating mga ano, aking mga basura. Ayan, maingay yung aking gripo kasi malakas yung pressure. Ayan. Kasi pagkatapos nito, doon naman tayo sa taas. Babalik tayo sa ating trabaho. Ayan. Ganyan lang. Yes, mga nanay. Kaya nyo ba itong trabaho ni Ate Bebeth? <laughs> Let's go. Maglilinis tayo mga kapaksiw. Ayan. Oh, marami tayong trabaho mga kapaksiw. Grabe. Araw-araw itong gawain ko. Ayan mga kapaksiw, ganyan lang ang buhay namin. Parang life lang. Yes. Lagyan natin sa taas mga kapaksiw. Yes, mga kapaksiw. Ganun lang. Oh, hello, mga kapaksiw. Pagod. Kaya lang okay lang. Go, go lang tayo ng go. Yan, magbabanlaw tayo mga kapaksiw. Ayan, banlaw tayo. Banlaw tayo. Alas diyes na ng gabi, hindi pa kami tapos. Simula kami hapon. Hanggang ngayon, hindi pa kami tapos mga kapaksiw. Grabe. Wala na. Laglag cellphone mama. Oh, sorry, sorry. Hindi namatay. <laughs> Ayan, nalaglag sa ni mama kasi. Ayan. Ayusin yung mga buhay ninyo dyan mga anak ha. Huwag kayong kukurap kasi mama nyo, grabe. Ayan. Yan, anak, tama ba? Saan yan? Hmm.
Hmm. Wala tayong gagawin kundi maglalaba araw-araw. Kasi ang dami nating labahin.
Hatiin mo?
Ayan si Coco nagsasampay, si Kaka nagda-dry, ako nagbabanlaw.
Hatiin mo?
Mm-mm. Marami na.
Kasi na titi. Ito natin, Day. Dala-dala ko na
Hindi pa yan, hindi kulang pa yan.
Sakto yun, no? Sira dryer mo.
Hindi ah, may capacity yan.
Pag nasira yung dryer mo, dami mo na sasakyan.
Ano yung dryer mo kung hindi mo lalagyan laman? Ganun yan yun, ha? Kailangan maraming anak, hindi mo kasi. Sabi ko dagdagan mo, kakaandami.
Ha?
Damihan mo.
Ano, gusto mo yung di pantay. Kaka, Batos, sigaw ka dito.
Wala mo naman yata nilagay mo, no?
Dami.
Hindi marunong na. Hindi marunong.
Ba't kaya pag saan ayaw?
Ayusin mo yung sampay, kunin mo yung sampay, ano?
Ika.
Kunin mo yung panungkit.
Hindi mo kunin na, ayoko na.
Uy! Uy! Yung uniform ko to.
Bakit? Ako, sa sarili-sarili ka na.
Oh!
Huwag na, di kailangan mo.
Dandahan lang kayo, ha?
Ay, pati ko sa sarili ko sampay. Ha? Yung bukas ko yun.
Huwag mo mag ano, lagi mo gaganyan.
Siyempre, hindi ito nagkamayo ka ka. Ano dito? Saan dito? Diba?
Ang haba yata ng oras dyan din. Grabe. Haba ng oras. Hello! Good evening sa lahat. Thank you for watching.